Sa bukid po tayo ngayon mga boss. Makiki-birthday po tayo kay Father. Ayan, luluto tayo ngayon ng pansit. Yan, halo-haluin lang natin para maluto na agad yan, para makakain na.
Mata na na nakikita.
Mm, ihaw.
Sarap.
Mm, sarap daw sabi ni Bibi.
Kasurutan na nan ano tinagtigaw.
Na, nagtanan. Naku, dyan na Sangkal Nyor. Ako po.
Nabartag sa mga birthday?
Tat
Dandan ni pay lang.
Ha?
Kanina pa nag-umpisa.
Okay.
Ah, nagpapay ni Kwan.
Ha? Nawala sa mga birthday?
Ulaw pay lang.
Ha?
Ulaw pay lang.
Eh.
May sa ano, nagiwar ti pulutan na.
Hey! Birthday!
Ni Bautista.
Amo na matawa na! Ay, ano na?
sixty-six!
Umig mo na ulit ang kumsik ha!
Kapilitan na. Kapilitan nila ang bubing ah.
Oh.
Gising-gising ka dyan ah.
Ay, ay, nalambot na.
Manok, yan, isusunod natin mamaya pag hindi pa sila umalis. Yan, kaya umalis na kayo mga manok. Sige, halo lang boss.
Ini, dumakas kini.
Tuwagay ang Kyle. Ah. Mm. Luto na yung ihaw.
Sunog na.
Sunog na. Tignan natin yung linuluto nilang pansit. Ay, toyo pala. Kala ko pansit. Okay na. Okay na to. Okay na.
Hanguin mo.
Hanguin ko na yan. Oh.
Napara na ni Tito George daw.
Iwan ka na ni Tito George. Bakit? Tinik. Saan? Hmm.
Pardas ya.
Hmm. Lalaki na yung mga bibi. Ah, ito na.
Dati pila mo bigbigat kayo?
Si Father. Birthday. Laro ka rin doon. Oh, wag kayo dyan. Dito lang kayo.
Ano nga Gerard?
Dito lang kayo.
Ikaw na lang patayin ko. Takbo. Three, two. Init.
Kapan kakanog sa pa?
Ayun, right. May patagla ka. Alala mo. Oh. Oh. Sinabi ka lang. Sino tayo? Seven. Mira tayo. Sige, sige, Mira. Oh no. Ano ako tayo, master? Ako si Elliot. Amin, amin ah. Amin na, amin na. Amin na. Sa baba dito wala.
Na yung mga handa ni Father. Mm. Mm, sabaw.
Sabaw na. Adang ko kay
Pansit.
Sabaw ng nilaga yan. Ay, eto, eto, eto.
Kulong-kulong na rin.
Wala ka na sa
Nagpatadla ka pala.
Naulaw daw. Alagang dakaki.
Yan, luto ng mga handa mga boss. Pwede nang kumain. Yan, tawagan na natin sila at kakain na tayo.
Nagkakadya ba yung bukol?
Dete! Dete! Dete tongtong mo no bilat ka bagay.
Tara, kain na tayo.
Uy.
Dapat profesional, hanganan prof.
Madi! Madi, ije, ije ba yung bong? Yung sakti, nitik na si Bilya. Kaya na, sa profesional ata tingin tiram ta, quality Canada.
Ah, May kayo.
Mati!
Ya, kenapa mo nagawin dito sa?
Damdamada ka no.
Kailangan
Bangon.
Bye. Amira, Amira. Dito ka. Upo ka. Ayun, ayun, ayun.
Dito ka na, dito ka na.
Hindi na ko
Yan ah. Dito ka na, dito ka dyan.
Jay, pati
Dito ka dyan.
Pati jadi mo.
Ha?
Barkada ka, driver. Sabay mo. Driver
Agbarbarkada ka kailangan
Ya pilato pala di
Wala, wala.
si Uncle Kinni every day. Pati pala day.
Baba?
Inam tawang ko yun ah.
G R?
Seventy-three, seventy-three, inam tawang ko yun.
Nakatawa ay dyan.
nineteen eighty ka, nineteen eighty ka nag-grade one anak. nineteen eighty nag-grade one anak.
Ito ah. Ang pamaniyo kayo day, awan lisensya. Yung sakit day, nineteen seventy ada lisensya ko day, ya pilato day.
R J?
Hindi
Ito day.
Hindi yung kanya pa, no,
One, one year nga resibo, pero onti ko na I D na day.
Ay, bagay mag-restaurant na.
Lalain na ka driver na kita di aga pira.
Patay na kayo ng restaurant nyo.
Ang birthday day, yung sakit day, ada lisensya.
Magmerienda.
Oh,
Mahilig dyan.
kaya
Mahilig mga tao din.
Oh.
Mama, merienda, mahilig mga tao doon dito sa amin.
Uncle, nag-graduate ang eighty-six. eighty-four, nagkaroon ni Kabagis ni Lugan.
Hindi ako magaling mag
Oh, nag-graduate.